Si Felipe na hari na ngayon ay nag-iisang anak na lalaki ng dating Haring Juan Carlos at Reyna Sofia ng Espanya at meron siyang dalawang babaeng nakatatandang kapatid. Sa pamamagitan ng kanyang ama siya ay isang direktang kaapopahan ng dating hari na si Philip the Second ng Espanya kung saan ipinangalan ang Pilipinas. Siya ay isa ring kaapopahan ni Queen Victoria ng U K na ninuno din ng kasalukuyang namumuno sa Britain, Norway at Denmark. Ang kanyang ina naman ay ipinanganak na prinsesa ng Greece at Denmark. Si Letizia Ortiz Rocasolano naman ay nagmula sa isang middle class na pamilya at nagtrabaho bilang isang mamamahayag bago naging isang anchor ng balita sa C N N at Televisión Española. Ang kanyang ama ay isang mamamahayag, at ang kanyang ina ay isang rehistradong nurse at kinatawan ng Unyon ng Ospital. Si Letizia ay nagmula sa mahabang linya ng mga mamamahayag, ang kanyang lola sa ama ay isa ring radio broadcaster sa loob ng apatnapung taon. Ang lola ng ina ni Letizia na si Enriqueta Rodriguez Figueredo ay ipinanganak sa Pilipinas ng mga magulang na Pilipino at Espanyol. Sinusubukan ng mga magulang ni Crown Prince Felipe na makahanap ng babagay na prinsesa para sa kanilang anak, ngunit hindi niya gusto ang kanilang mga kandidato para maging asawa niya. Si Letizia Ortiz Rocasolano ay unang nakilala ang Crown Prince ng Spain sa isang hapunan noong two thousand two, na inorganisa ng kapwa mamamahayag. Sinasabing si Prince Felipe ay umibig kay Letizia sa unang tingin. Ang prince ay tinanggihan ng apat na beses ni Letizia sa imbitasyong nitong lumabas. Nang tuluyang sumang-ayon si Letizia na makilala ang Crown Prince, nagsimula na silang mag-date, ngunit hindi nais ni Haring Juan at Queen Sofia na makita si Letizia bilang kanilang manugang sapagkat siya ay ikinasal at diborsyada. Ikinasal noon si Letizia kay Alonso Guerrero Perez, isang manunulat at guro sa panitikan sa mataas na paaralan, pagkatapos ng sampung taon na nagkasama sila. Gayunpaman, naghiwalay sila makalipas ang isang taon. Hindi alintana ni Felipe ang katotohanang ito, at pinatunayan niya sa kanyang mga magulang na ito ang kanyang pinili at hindi siya susuko. Kaya't ginawa ng Crown Prince na si Felipe ang kanyang minamahal na si Letizia bilang Crown Princess at ngayon sila ang hari at reyna ng Espanya na may dalawang anak na babae.
Ang kanilang panganay na anak na babae ay si Leonor na may titulong Prinsesa ng Asturias ay isinilang noong ikatatlumpu't isa ng Oktubre taong dalawang libo't lima, habang ang kanilang bunso na si Infanta Sofia ay ipinanganak noong ikadalawamput siyam ng Abril taong dalawang libo't pito. Ang mag-asawa ay naging hari at reyna ng Espanya noong twenty fourteen nang ang ama ni Felipe, si Haring Juan Carlos, ay bumaba sa trono. Naging makasaysayan ang bagong titulo ni Letizia para sa Spain. Siya ang kauna-unahang Spanish-born queen consort mula noong eighteen seventy-eight at ang unang Spanish queen na ipinanganak na isang commoner.